Last Thursday, nag-file ang mga Catholic priests, religious groups, and lawyers ng third impeachment case against Vice President Sara Duterte at ito ay in-endorse ng Ambis O A Party List Rep um, by Lex Anthony Colada and Camarines Sur third District Rep Gabriel Bordado Junior
Uh, kapatid ni dating Vice President Leni Robredo, ano?
Mm-mm.
Doon sa lokal na politics doon, ano? At ang sinasabi nila nitong third uh, impeachment case, ano, uh, sinasabi nga ng mga pare, ay ito raw ay hindi lang constitutional duty ng Kongreso at or uh, at uh, uh, ano no yeah, na mag-file ng ganito. This is not just a criminal offense also, but this is a moral issue. So, ang nagfo-focus sila, well, pare-pareho yung first, second, and third doon sa details ng yung lumitaw na pagwawaldas daw, ano, na ni V P Sara ng kanyang confidential funds sa Office of the Vice President at din, doon din sa Department of Education, yung siya ay secretary ron. Pero ang kaibahan nun, itong pangatlo ay idinagdag pa yung kanyang sinabing panunuhol sa kanyang mga undersecretary. Halimbawa, yung isa sa mga nag-expose na to, si dating Education Undersecretary.
Gloria Jumamil Mercado.
Oo, pero may dalawa pang umamin din, ano, during the,
Mm-mm. Yung mga sumunod pagkatapos mag...
oo, nasuhulan din, no, ng mga undersecretaries.
Mm-mm.
Yung, yung una naman kaso rito, four, four grounds and twenty-four counts, no, yung final ni,
Ni Akbayan Rep Percy Cendaña.
oo. Etong pangalawa naman, ang nag-file ay mga maka, ma, nasa ano, mga tiga-bayan, bayan na, uh, na organisasyon, at ang nag-endorse nito ay yung tatlong Makabayan Bloc congressmen.
Sila France Castro, Arlene Brosas, at Raul Manuel.
Okay, mga kapanayam natin ngayon naman yung isa sa mga isa sa dating congressman at kasama rin po sa bayan, ano, si former Congressman Ted Casiño. Good morning, Congressman Teddy.
Good morning, Congressman Teddy.
Hello.
Good morning. Uh, yes, good morning, Sir Jarius, at uh, sa lahat na nakikinig.
Oo.
Uh, magandang umaga po.
Oo. Kasama natin si Miss Relza, no? Ang uh, oo.
Ah, yes, yes. Oo, good morning po.
Qu- question lang, Kong Teddy, ano? Uh, anong ang ang grounds ninyo rito ay ano lang, betrayal of public trust lang, ano?
Yes.
Oo. At ano ang mga detalles nyo dito sa impeachment case ninyo?
Oo.
Actually, Sir Jarius, napakasimple ng aming complaint. One ground, betrayal of public trust, at tatlong acts o at tatlong ginawa ni uh, Vice President Sara Duterte that is a betrayal of public trust and therefore impeachable.
Oo.
Una, yung maling paggamit ng kanyang confidential funds, uh, six hundred twelve point five million uh, worth na ginamit sa maling bagay at sa maling paraan.
Oo.
So that's one. Pangalawang act, eh, uh, sinubok niyang pagtakpan itong misuse of the confidential funds sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga pekeng accomplishment reports, pekeng resibo, pekeng liquidation reports sa Commission on Audit.
Oo.
And pangatlong ginawa niya, nung ito ay nabunyag, eh tinangka niyang pigilan ang Kongreso sa pag-iimbestiga nung kanyang pagkakamali sa pamamagitan ng uh, pag-boycott ng mga hearings ng Congress, pagpigil sa kanyang mga tauhan na umattend, at uh, in fact, sinulatan pa niya ang C O A na huwag i-provide ang Kongreso ng mga kinakailangan nitong dokumento, mga findings kaugnay ng kanyang uh, maling paggamit ng confidential funds.
Okay. Oo. Okay.
So dahil sa tatlong ginawa ng yan, uh, yan ay constituting betrayal of public trust and therefore an impeachable offense sa ilalim po ng ating konstitusyon.
Okay. Yung so yung pangatlo, meron kayong documentary evidence diyan, ano, yung sulat ng kanyang uh, undersecretary, uh, uh, chief of staff doon sa Commission on Audit, ano? So, pero doon sa pangatlo yun, ano, sa pang-una at saka pangalawa, anong mga evidence na ipepresenta nyo rito?
Yes. Actually, lahat yan ay documented, no? May documentary at may testimonial uh, evidence.
Oo.
Uh, of course, doon sa una, eh, nasa records na naman mismo ng uh, na sinubmit ng uh, Office of the Vice President at Department of Education na yung kanyang confidential funds ay ginamit niya sa mga, for example, sa mga grocery items, sa transportation uh, program niya, uh, doon sa uh, pagtatayo ng mga satellite offices, office equipment and supplies.
Oo.
So sa mga bagay na hindi dapat uh, covered ng confidential funds. So ito, well documented ito, mga records lang naman.
Uh-huh. Ah, okay.
Pangalawa, eh, yung mismong yung mismong mga peking acknowledgement receipts at mga reports niya sa C O A, uh, pati yung mga pinagsasabi ng mga tao niya sa C O A, uh, failure to explain, lahat yan ay also documented.
Oo. Oo.
At yung pangatlo, yung efforts niya, yung pagbo-boycott niya mismo is publicly <laughs> documented yan.
Oo.
Nasa, nasa internet naman yan.
Oo.
Yung mga statements nila mismo doon sa, uh, I think, eleven or twelve hearings ng Committee on Good Government, uh, na pinapakita nila that uh, there was really an attempt to, o hindi nila kinikilala yung otoridad ng Kongreso na imbestigahan ang confidential funds. And initially, she was refusing to even attend. Kaya lang, nung naipit na yung kanyang chief of staff, tsaka lang siya sumipot uh, doon sa hearing.
Oo.
So everything is really well documented. Kaya nga ito yung aming, dito lang kami nag-focus talaga kasi sa lahat ng grounds for her impeachment, ito talaga yung uh, napakaraming uh, ebidensya, napakaraming mga dokumento, mga statements, mga testimonies uh, na naungkat ng Kongreso.
Oo. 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 Now, while while uh, an impeachment is a political exercise din daw, ano? Kasi bilangan ng ilong ito eh. Sa House pa lang, kailangan makakuha ka ng mayorya niyan or at least one hundred six uh, signatures, one-third of the House. Or kung hindi makakuha niyan, eh, dadaan niya sa Committee on Justice, kailangan mayorya no ng mag, ano, ano, mag uh, sampa doon sa plenary naman na at pagbobotohan din ng plenaryo na kung idudulog nga sa Senado ito. Pero meron na-anticipate nyo na ba kung ano yung mga ide-depensa rito ni V P Sara Duterte?
Ang initially, uh, nakikita natin ang gagawing depensa dito, unang-una, that uh, these are used uh, para sa security and intelligence purposes. So sasabihin nila, eh, kaya naman kami namigay ng mga grocery tsaka mga gamot dahil yan ay reward namin sa mga informants.
Oo. Oo. Oo.
Uh, kaya lang mahihirapan silang sabihin nun kasi talagang imposible na meron kang mahigit na isang libong uh, informants na wala namang, na hindi totoong tao. Dahil ito mismo ang sinabi ng, uh, ng uh, uh, National Statistics o Act and by P S A na walang ganong mga pangalan.
Oo. Aha. Oo.
Uh, pangalawa, imposibleng magko-conduct ka ng ganong kalaking intelligence operations, nagagastos ka ng one hundred twenty-five million in eleven days. In effect, halos, isa, halos labing isang milyon bawat araw for such a massive uh, security operations na hindi malinaw ano yung accomplishment at hindi nila maipaliwanag ano yung, anong, ano ba yung intelligence operations na ginawa nila ng labing isang araw sa panahon ng Pasko na gumastos sila ng ganong kalaking halaga.
Aha. Oo. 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 Oo.
And then thirdly, they will say na yung mga pangalang peke o hindi matagpuan, eh mga code names lang.
Oo.
But again, wala sa accomplishment reports yun eh. Never nilang sinabi yan.
Oo.
At kahit mismo yung pagpapaliwanag sa C O A, dapat malinaw yun na, oh, ito, mga code names ito ha, hindi totoong tao ito.
Mm. Oo.
Pero hindi nila, ginawa, walang disclosure na ganyan from ever since.
Oo. Oo.
So talagang tingin ko mahihirapan, there is no defense uh, dito sa ginawa nila.
Mm. Oo.
Kasi talagang tahasang paglabag sa mga circulars kaugnay ng paggastos ng confidential funds.
Oo. Oo, kasi nga yung mga sinasabi ng mga mga ano rito, no, mga mga intelligence officers o yung mga dating gumagasta rin ng mga confidential fund, ano. Um, pwede mong sabihin na alias itong mahigit isang libong ito, no? Sila sila G P McDonald, <laughs> sila, sila Tempura, sila no, Mary Grace Piattos.
Mm. <laughs> Mary Grace Piattos.
Ano? Pwede mo sabihin mga alias, pero dapat sinabi mo to begin with na alias ito doon sa acknowledgement receipt.
Correct. Yes.
Ngayon, eh, but before that, kailangan meron kang intelligence or may, may plan, intelligence plan na may mga uh, uh, may action plan kayo na ito ang gagawin ninyo.
Mm.
Tapos, after that, di tumanggap na halimbawa ng acknowledgement receipt sa mga alias, kailangan meron daw journal na ito ang mga totoong pangalan, hindi pwedeng i-disclose in public, pero dapat pinaki- pwedeng ipakita ito sana sa House of Reps na during an executive session.
Mm.
Pero walang ganun nang nai-produce ang Office of the Vice President at DepEd.
Yes.
No? Pero ang pang...
In fact, even sa C O A, dapat present nila sa C O A yan. Nung, nung, uh, di ba, nag-notice of disallowance kasi ang C O A eh.
Oo. Oo.
At binigyan ng pagkakataon ng Office of the Vice President to explain. Hindi naman nila ginamit yung ganyang explanation.
Ah, yes. Pero eto ngayon, anong, uh, to, ah, okay, you were saying?
Pero, oh, pero, pero, pero Jairus, may mas basic pa dyan eh. In the first place, dapat yung opisina mo may mandate to conduct surveillance uh-huh.
Oo. Aha.
and intelligence activities.
Oo.
Walang ganyang mandate ang Office of the Vice President at Office of the DepEd Secretary.
Aha.
So dapat, eh, dapat tinap nila yung mga intelligence agencies and security agencies kung ganong kamassive, ganong kalaki yung kanilang intelligence officers.
Oo.
Kasi wala nga silang mandate na gawin yan.
Mm.
So yun ang mas basic pa talaga.
Pero ito ang problema rito eh. Eh, ang nagbigay sa kanya ng confidential and intelligence funds, eh, yung mga congressman din mismo. At least noong twenty twenty-three. <laughs> Noong twenty twenty-two, Malacanang lang.
Hmm.
Pero twenty twenty-three, ang nagbigay, congressman mismo, tsaka mga senators.
Correct.
Eh, tapos sila ang magke-question ngayon.
Eh, yun, <laughs> eh, yun, yun ang sinasabi namin na in the first place, dapat hindi siya binigyan because yung dati, dati namang mga vice president at uh, secretaries of uh, education, wala namang ganyang intelligence funds eh. This is the first time na binigyan ng intelligence ng confidential and intelligence funds ang mga opisinang yan at ang laki-laki pa. So talaga may pananagutan ng Kongreso dito.
Aha.
Pero nandiyan na yan, ano? Uh, and uh, kumbaga, legal naman yung legal pa rin yung ginawa ng Kongreso. It is unusual, but or we can even say irregular yung ginawa ni Pangulong Marcos. In fact, kinwestiyon nga namin yan sa ano eh, sa Korte Suprema eh.
Oo. Oo. Oo.
Uh, pero sinabi ng Korte Suprema, oh, legal yan within the authority of the President. Of course, the budget is within the authority of Congress.
Aha.
Pero ang question ngayon, ginamit ba sa tama?
Yun, oo.
Uh, so mas mas doon ang pananagutan ng Vice President.
Okay. Ngayon, sa tingin ninyo, makukuha nyo ba one hundred six signatures para ma-, ma- one-third man lang, mga ano, pagkaganyan kasi fast break na pamamaraan ayon sa Constitution, diretso na yan sa Senado. Otherwise, dadaan kayo sa Committee on Justice.
Uh, yun ho ang ating gusto mangyari, uh, makakuha ng one-third. Pero kahit naman dumaan ito sa Committee on Justice, uh, it has sixty days to decide on the matter. But anytime within that period, pag nakakuha ng support ng one-third ito, uh, aakyat ng Senado. Tingin ko madali eh. Alam mo, ang impeachment, mas madali pa yan kaysa sa pagbasa ng ordinaryong batas. Kasi yung ordinaryong batas requires more than a majority, more than one-half of the members of Congress.
Uh-huh.
Ito nga, one-third lang eh. So talagang binabaan, binabaan ng konstitusyon yung, yung threshold ng pagpasa ng impeachment para nga mapadali yung uh, pag pagpapanagot sa matataas na opisyal ng ating gobyerno.
One-third, oh.
Of course, it will still go to trial sa Senado. Uh, pero tingin ko sa requirement na one-third lang at sa lagay ng politika ngayon na nag-break na yung unity team at wala nang loyalties yung mga nasa Kongreso doon sa partnership ng Marcos at Duterte at talagang uh, kung ano yung totoo, kaya na nilang ipalabas, uh, tingin ko makukuha yon.
Oo. Oo. Oh, pero pero sa ngayon kasi, isang nag-endorso nung unang complaint, tatlo dito sa pangalawa, yung sa inyo, no? Tapos dalawa ron sa pang, pang-tatlong complaint. So anim pa lang. So isang daan pa, pa para maka, para sumampa kagad dito sa Senado. Uh, <laughs> wala, walang ibang pumipirma.
Eh, alam mo, kailangan pa dumaan sa proseso siguro yan. But uh, hindi natin mapagkakaila, malaki ang magiging papel ng uh, speaker, ng leadership in the House, and also the President.
Aha. Mm.
Uh, alam naman natin ang politika dyan sa Kongreso eh. Kaya nga, at the end of the day, this will also fall squarely on the lap of the President.
Aha.
Kung talaga bang seryoso siya sa sinasabi niyang uh, papanagutin niya yung mga korap at tiwali sa kanyang administrasyon.
Eh.
Uh, so, so ano yun talaga? It, it, this is also a test for the Marcos administration.
Aha.
Kung talagang papaninindigan niya yung, uh, yung nasa konstitusyon natin na accountability of public officials.